Oh, may nahulog na higad oh. Muntik na ako malaglagan nito ah. Nakakatakot pa naman. Ay, gumagalaw. Ay.
<laughs>
Kati pa naman yung higad oh. Naku po, muntik na mabagsak sa akin.
Diyos, takot-takot sa pantal, abutin mo dyan.
Muntik na ako nito. Allergy pa naman ako nito. Ayan oh. Ay, gumagalaw na oh. Ay! <laughs> Nakakatakot. Ay!
Galing sa puno ng mangga.
<laughs> Galing pa sa puno ng mangga. Nakakatakot.
Lumilipad.
Ay! Gumagalaw na. Muntik na mahulog sa akin, oh. Buti na lang, list lang ng konti. Ay, kung hindi, naku, patay kati-kati sana. Ay, gumagalaw. <laughs> Nakakatakot ang higad, oh. Ay, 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 ay.
Dami ang pantal dyan. Yung
Allergy ako nito. Madikitan lang ako ng konti nito. Buong katawan ko pantal na. Ay, naku po.
Buti, di dumapo sa batok mo. Nako.
Ay, ang bilis ng galaw. Ay! Mamaya, papatayin ko yan. Kasi hindi naman pwedeng ano yan. Ito kaya nagiging paru-paro, hindi ano.
Hindi yan.
Makati talaga.
Yung kulay green yun. Kulay green na malaki.
Allergy pa naman ako sa ganyan. Ay, nakati ng higad.
Tinapay. Ay, tinapay.
Tapos, pera po. Ay, yan ang higad, higad, higad.
Tinapay.
Ayan na. Pera po, kuya. Ay! <laughs> Ay, pera po.
35. 25.
25.
Higad.
Ay.